Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Inaalam na ng Philippine Consulate sa Hawaii ang kinaroroonan ng nasa limampung Filipino teachers sa mula ng sumiklab ang wildfire sa isla ng Maui. Sa isang panayam, sinabi ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega na nakikipag-ugnayan na ang konsulada sa Honolulu at sa iba't ibang tanggapan para sa impormasyon ng mga guro. Sa impormasyon ng D F A, ang mga Filipino teacher ay may hawak na J one visas na ibinibigay sa mga dayuhan para magtrabaho at mag-aral o kaya ay nasa visitor program sa Estados Unidos. Sa ulat naman ng Maui Filipino Chamber of Commerce, kabilang ang ilang mga Pilipino sa isang libong nawawala mula nang sumiklab ang wildfires sa Lahaina. Sa pinakahuling tala ay umaabot na sa ninety-six ang bilang ng nasawi sa sunog. Sinimulan na ng Senado ang pagdinig sa panukalang five point seven trillion pesos na national budget sa susunod na taon. Sa pangunguna ng Senate Committee on Finance at ng chairman nitong si Senator Sonny Angara, nagbigay ng briefing ang mga opisyal ng Development Budget Coordination Committee kaugnay ng twenty twenty-four National Expenditure Program. Ayon sa Department of Budget and Management, naglaan sila ng pinakamalaking alokasyon sa social service sector na aabot ng two point one trillion pesos. Kinabibilangan ito ng Department of Education, Public Works, Health, Interior and Local Government, Defense, Transportation at Social Welfare. Nag-alok na ng tatlong daang libong pisong pabuya ang pamilya ni dating Comelec Chairman Sheriff Abas sa anumang impormasyon sa suspect na naghagis ng granada sa harap ng bahay nito sa Cotabato City. Bandang alas siyete trenta Martes ng umaga, August fifteen, nang maghagis ng granada ang suspect sakay ng isang motorsiklo makaraang dumaan sa bahay ni Abas sa Narra Street, Barangay Rosary Heights three. Sumabog ang granada sa isang mini-garden sa compound ng bahay ng dating Comelec official. Wala namang iniulat na nasaktan sa pangyayari maliban sa pinsala sa ilang nakagaraheng sasakyan at nabatid din na wala si Abas sa bahay. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.